Saan kayo? So yan po, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat dyan. MANGKITING Adventure TV po. Nagbabalik dito po sa bundok, no, sa kung saan po yung mga kasama nating kaibigang alien is patuloy pa rin natin hanapin at saka patuloy pa rin natin pupuksain yung mga kalabang alien, mga kadol, yung bad aliens po. So dalawa lang po kami ni Bro Dokyo, mga kadol, no. So nandito po kami sa gubat, no. So unang-una po, bilang hunter ay magpasalamat po tayo, no, sa mga viewers po natin. Maraming maraming salamat po sa inyo, no, sa pagsuporta, no, kay MANGKITING Adventure TV, lalo na po kay Bro Dokyo. So sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads dyan, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. At sa nag-like sa video natin, maraming salamat po, no. Sa nag-share, sa nagkapiling po sa video po natin, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. At mga silent viewer po natin dyan, alam ko naman na mayroon pong mga silent viewer, no, na nanonood sa video po natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So bago po natin simula yung video, no, mag-shout muna tayo kay Ma'am Yalim Toribia, kay Pink Pastor, Mama Julabong, Jing Seriaco, Bibian Baula, Kubiasi Jean, Ma'am Yoser, Ma'am Yolanda, so Mark Marvillas, sa lahat pong hindi ko nabanggit dyan, shout out sa lahat. At sana ay mag-ingat kayo palagi, no, kung saan man kayo sa sulok ng mundo, no. So alam naman natin na iba na po talaga yung panahon ngayon, mga kadol. So yung pagsuporta po nyo sa akin po is sobrang laki pong tulong sa akin yan, no. Kahit maliit yung views, at least po ay ito po yung ginagawa namin is panglipas ano lang oras, no. So kahit ganito po ay sinuportahan pa rin kami. Maraming maraming salamat po talaga, no. So tara mga ka-idol. So samahan niyo kami ni Bro Dokyo dito sa patuloy sa pagpuksa po sa bad aliens. Yan. So medyo mahina po yung flashlight po natin, mga ka-idol. Pasensyahan lang po niyo, no, kasi ito po yung flashlight po natin is kay Bro Dokyo po ito. Yan, kay Bro Dokyo po ito.
Nasira po siya dahil ito po yung ginagamit nila po kapag ano sila, manghuli ng isda sa dagat. Kaya napasukan ng tubig, no. Sobrang hina. Wala na po tayong ano dito kapag ano na. Bro,
Oh. May nakikita ka na dyan, bro?
may nadinig akong aswang.
Aswang?
Wakwak.
Uy.
Ayun, no? Papawiran natin. Sa taas. Ang dami palang amigas dito, bro.
Aswang, nakita mo?
Yes. Ang dami amigas, bro. Wala pa akong butas. Yo, bro.
Ha?
Mahina talaga yung flashlight ko, bro. Tara, bro. Subay lang tayo sa daan.
Ano ba yung daan dito?
Ito, bro.
Ha?
Diyan, ano tayo dyan? Maghahanap po tayo dito.
Ano pa?
Pwede dyan. Mga kadalo, sobrang hina.
Ano tayo dito sa ibaba o dito?
Kahit saan, bro.
Ay, dito.
Ah, ang daming amigas talaga, bro. Ay pa yung nagbutas ko, bro.
Ingat lang ha.
Sige, bro. Saan, bro? Okay. Kita na amigas eh. Dito, bro. Bro. Ano, ilawan mo dyan? Bagnot dyan.
Ha?
Ito tayo.
Hindi tayo pwede dito?
Ito tayo.
Bakit parang may daan dito, bro?
Ha?
May daan dito.
Hala. Ano ba ito? Nasaan na? Parang nag-ano tayo dito. Parang,
Ha?
ano ba? Kasi hindi ko lang talaga ano, bro. Hindi maliwanag talagang flashlight, bro ba? Pero dyan, bro, parang ano dyan.
Hindi ka dumaan dito?
Malinis dyan. Yeah. Subaybayan natin yan.
Parang wala namang daan dito, bro.
Hmm?
Wala.
Wala ba?
Walang daan.
Dyan?
Yung doon sa ibaba, may daan.
Ha?
Doon, may daan papunta doon.
Sige. Okay.
Ano yun?
Oh, yeah.
Inatake pa.
<laughs> Matake.
Inatake.
Amigas, bro.
Inatake yung pugad.
Hindi ko maklaro yung bad. Mga alien ito, bro. Sobrang lakas pa yung flashlight natin.
Agwantahin mo na lang, bro.
Bantayan mo natin to.
Ang mahalaga ay yung daliri mo, yung pinakamalakas.
Ilawin natin yung daliri natin. <coughs> Yan mga ka-idol. Sobrang hina po yung flashlight natin. Parang may kakaibang naramdaman ko bro ah.
Ha? Meron?
Mayroon. Kaso, hina yung flashlight natin. Hindi natin makikita ang mga kalaban natin.
Parang wala sigurong daan dito bro.
Parang mayroon daan dito. Mga ka-idol. Sobrang sukal po yung napasukan namin. Kaso, mahina pang flashlight natin. Aray ko. Inatake yung pugad ko mga ka-idol.
Parang hindi ka nagkomportable dyan, Mangkiting.
Ang dami ng agat.
Baka di man tayo madali ng alien, baka madali tayo ng banakon.
Kaya nga,
Tingnan mo yung inaapakan mo.
nasaan na ba ito? Papunta?
Parang iba yung nararamdaman ko dyan sa unahan bro.
Kaya nga,
Parang merong pwersa. Mag-ingat ka. Pag may nakita ka, birahan mo na agad.
ako hindi siya makita bro.
Ha?
Hindi ko makita sa ano, flashlight.
Alam mo yung ano bro, yung sa samahan nilang alien nila kay mga kaibigan natin na nailigtas natin. Lumalabas pa yung ano sa puwet niya.
Eh,
Parang tumutulo yun. Hindi ko lang makita malinaw sa akin kung o itats ba yun o dugo yung tumutulo sa puwet niya.
baka dugo yun bro o itats.
Ha, dugo.
Siguro.
Kasi nakita ko talaga may tumutulo sa puwet niya.
May paparating bro.
Napapansin ka? May napapansin ka?
May paparating. Handa.
Uy. Ingat ka ha. Pag may nakita ka, birahan na agad.
May paparating mga kaidol. Ingat siyan bro. May paparating mga kaidol. Yan bro.
Parang mayroong alien sa paligid bro. Kalaban, kalabang alien to. Dito lang sa paligid.
Bantay bro ha. Ang dami. Bantay mga kaidol. Magpakita ka. Saan kayo? Up, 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 up. Up. Patay. Bantay bro, ang dami sa paligid bro. Yung isa dyan mga kadol, nadali ko. Tumitindig pa yung balahibo po natin. Sa likuran. Ah. Huwag tayo magkumpiyansa. Kahit madilim yung flashlight ko. Bantay bro ha. Hindi lang isa bro, ang dami na bro. Isa pa lang. Ingat ha, ingat. Parang may sa likuran mga kadol. Antayin natin. Labas ka. Labas. Yup. Ta. Nadali natin mga kadol.
Tek kamay. Gumagalaw yung mga paligid natin. Ang dami may paparating dito mga kadol ng mga alien. Dalawa na nandali ko. Oo. Diyan bro. Parang may paparating pa bro ah. Bro. Bantay bro ah. May paparating. You know, gumagalaw yung mga dahon. Sana hindi siya magpakita. Bro! Dali mo! Buti!
Ito yung UFO, bro.
Yun mga kadol UFO. Tinitira po ni Bro Dokyo. Kaya pala gumagalaw pa ang, ano yun, yung mga dahon. Yun oh. May UFO. Yun oh. Yeah. Si Bro Dokyo po nakadali. Dito po sa akin mga kadol is yung mga bad aliens po no. Yung nadali po natin. So buti po ay ano ni Bro Dokyo nakita niya.
Baka gusto niyang i-rescue yung mga alien.
Hindi lang ma-rescue bro.
Pinabagsak ko yung UFO.
Kaya nakita ko bro. Akala ko ano, mga alien.
May nararamdaman ka pa dyan?
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Baka yun na yun lahat siguro yung alien dito sa area.
Pupunta pa tayo sa ibang area bro. Baka maghanap pa tayo.
Maghanap tayo.
Kasi ganito bro.
Putik kamay na mga alien to. Ha?
Siguro bro no, nagkita-kita na po talaga siguro lahat yung mga alien po, yung kaibigan natin, yung nawala no.
Wala tayong nakita kasamahan nila Rako ngayon.
Kasi wala na tayo nakita ng mga ano, mga kasama ni Laduri at Rako. So tara bro, patuloy tayo dun sa
Bro, sana talaga bro, nagkita-kita na sila, nagtipon-tipon na sila.
sana bro.
Yung mga lahi ni kaibigang Rako at ni kaibigang Dore at ni General Sagore.
Para okay na yung ano nila, lahi nila.
Oo.
So, yung problema kung ganun, sana ganun talaga yung nangyari. At kung meron pa mang kasama na hindi pa na nila nakita, so sana mahanap natin. Para ang yung magiging problema natin ay yung mga kalabang alien na lang, pero mas sa tingin ko mas madali na lang silang talunin.
Oo.
Lalo na ngayon na naibalik na yung bato sa kanila kaibigang Dore at Rako.
Yung bato.
So, bumalik na yung dati nilang kapangyarihan. Kaya hindi na mananaig yung bad alien. So, tara bro, maghahanap pa tayo bro.
Tara.
Tara. So, ayan, maghahanap pa kami
So yun mga kadol, maghanap ako kami ng mga kasama nila, bad aliens, no. So tara.